Hello, Seek and Read the Book of the Lord. Saliksikin at basahin ang aklat ng Panginoon. Gusto ko lang i-share, mga kapatid. Magsasalita muna ako ng Tagalog para sa mga kapatid na Pilipino. Gusto ko basahin yung nasa Unang Timoteo 6:16. Siya lamang ang walang kamatayan at naninirahan sa liwanag na hindi malapitan, na hindi nakita ng sinumang tao o makikita man. Sumakanya nawa ang karangalan at paghaharing walang hanggan. Amen. So may tinutukoy dito na naninirahan sa liwanag na hindi malapitan, na hindi nakita ng sinumang tao o makikita man. Kung babasahin natin yung Acts 1:11 at 24:30 ng Matthew, sinabi doon na kung paano natin yung mga apostol, mga disipulo ni Kristo, nung si Kristo pumanik na siya sa langit, sabi doon, kung paano natin nakita si Jesus na umakyat sa langit, eh ganun din natin siya makikita sa kanyang pagbalik niya. Pinapakita lang dito na hindi si Kristo yung tinutukoy dito. Dahil ayon dito, hindi makikita o makikita man. Hindi siya nakita o makikita man. Ito yung tinutukoy rin sa 15 na hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Ito yung tinutukoy na makapangyarihan, no? Tanging makapangyarihan. Para kasi maunawaan natin na sa Isaias at sa Deuteronomy 10:17, hindi lang at sa Psalms, no, sa awit, hindi lang si Kristo ang tinawag na Panginoon ng mga Panginoon at Hari ng mga Hari. Katunayan, ang orihinal nun ay ang Ama. Siya nga ang Diyos ng mga Diyos, Panginoon ng mga Panginoon. Ngunit, si Kristo kasi yung meron siyang kaluwalhatian. No? Hebrews 1:3 na sa Kanya sumisinag ang kaluwalhatian ng Diyos. Siya ang sinag ng kaluwalhatian ng Diyos at larawan, no, ng pagka-Diyos ng Ama. Ibig sabihin, yung persona ng Ama.
Kaya sabi ni Kristo, siyang nakakita sa akin ay nakakita sa Ama. Sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya kayo sa akin. Unang-una, kailangan natin kasi maintindihan, ano bang purpose, bakit may Kristo? Sabi sa Numbers o sa Bilang 23 verses 19, ang Diyos ay hindi tao at hindi anak ng tao na magsisinungaling. So kung ano yung sabihin niya, ginagawa niya. So kung hindi siya tao, hindi rin siya magkakatawang tao. At sabi niya sa Numbers 14:21, dito natin makikita kung ano yung purpose talaga ng Diyos, bakit sumusugo o nagsisend siya ng mga tao. Gaya nila Moises, ginawa niya ng Diyos si Moises. Diba? Nandun yung glory ng Diyos kay Moises na bilang representasyon ng Diyos dito sa lupa. Pero sa mga araw kasing huli, nagsasalita na siya sa pamamagitan ng kanyang anak. Bakit anak? Kasi may susunod pa sa kanya. Ibig sabihin, hindi lang siya ang magiging anak ng Diyos. Sa pamamagitan niya, magkakaroon ng mga bagong tao, which is yun yung magiging mga bagong anak ng Diyos. Kung sino mang sumampalataya kay Jesus. 14:21, gayunman na kung paanong ako'y buhay at kung paanong mapupuno ng kaluwalhatian ng Panginoon, Yahweh Adonai, ang buong lupa. So yun ang purpose ng Diyos. Yung mapuno ang buong lupa ng kanyang kaluwalhatian. At nangyari yan nang sinugo niya ang mga propeta, mga hari, mga hukom, at sa kahuli-hulihan, siya'y nagsugo ng isang pinili o pinahiran. At ito'y si Jesus. Siya'y nagsalita sa pamamagitan ni Jesus. Isang perfect representasyon ng Diyos. Ang ginawa ng tao, sabi sa Roma 1, ay sinamba ang nilikha kaysa ang lumikha. Eh sabi sa John 5:26, kung paano ang Diyos ay may buhay o yung Ama sa kanyang sarili, binigyan niya rin ng buhay o karapatang magkaroon ng sariling buhay ang kanyang anak. Kailan yan? Nung nagkaroon siya ng buhay dito sa lupa, nung pinanganak siya ni Maria sa ilalim ng kautusan. Si Kristo naparito hindi para sirain ang kaisahan ng Diyos, yung aral ng kaisahan ng Diyos. Nahalata niyo ba? Sa buong Biblia, Hindi niya sinira ang kaisahan ng Diyos. Nagpagaling siya sa araw ng Sabat. Pero sabi niya, mabuting gumawa sa araw ng Sabat. Pero may isa siyang pinunto na kung ano ba ang pangulong utos sa lahat. Sabi ni Kristo, ang pangulong utos sa lahat, Mark 12, Marcos 12:29. Hear, O Israel, our Lord, our God is one Lord. So doon mo makikita yung kaisahan ng Diyos sa aral at doktrina ni Kristo. Yun lang mga kapatid. Thank you for watching. Seek and read, saliksikin at basahin ang aklat ng Panginoon at ito'y magpapalaya sa atin.